Magandang araw sa inyong lahat. Sa mundong puno ng hindi katiyakan at mabilis na pagbabago, may mga tinig na nakatayo ng matatag at nagsisilbing tanglaw para sa mga Kristiyano sa buong mundo. Isa sa mga pinakamatingkad na tinig na ito ay ang sa Kardinal Robert Sarah, isang matatag na tagapagtanggol ng tradisyonal na pananampalataya sa gitna ng lumalagong impluwensya ng globalismo at ang tinatawag na bagong kaayusang pandaigdig. Sino nga ba si Kardinal Robert Sarah? Ipinanganak noong ika-25 araw ng Hunyo, 945 sa Guinea, Africa, si Kardinal Sarah ay lumaki sa isang mapagpakumbabang tahanan at tumanggap ng bokasyon sa pagkapari sa murang edad. Matapos maging isa sa mga pinakabatang obispo sa mundo noong 975, umakyat siya sa ranggo ng kardinal at naglingkod bilang prefect ng kongregasyon para sa Divine Worship and the Discipline of the Sacraments. Ngunit higit pa sa kanyang opisyal na tungkulin, naging kilala si Kardinal Sarah bilang isang walang takot na tinig laban sa mga puwersa ng sekularismo at globalismo na naghahangad na pahinain ang mga tradisyonal na aral ng Simbahang Katoliko. Sa kanyang aklat na The Day is Now Far Spent, isinulat ni Kardinal Sarah, "Ang paghahangad ng mga globalista ay ang paglikha ng isang mundong walang hangganan, walang kasaysayan, walang pagkakakilanlan, at higit sa lahat, walang Diyos." Ito'y isang matapang na pahayag na nagpapakita ng kanyang malalim na pag-aalala sa direksyon ng ating lipunan. Ngunit ano nga ba ang tinutukoy niya bilang globalismo at bakit ito nagiging banta sa ating pananampalataya? Ang globalismo, ayon kay Kardinal Sarah, ay hindi lamang ang simpleng pagsasama-sama ng mga bansa para sa kalakalan o diplomasya. Sa halip, ito ay isang ideolohiya na naglalayong buwagin ang mga hangganan ng kultura, tradisyon at higit sa lahat, relihiyon. Nakikita niya ang isang mapanganib na plano sa likod nito, ang paglikha ng isang pandaigdigang sistema kung saan ang mga individual ay nababawasan sa pagiging simpleng mamimili at ang buhay ay nagiging walang kabuluhang paghahangad ng materyal na kasiyahan. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 24, Talata 24, sinabi ni Jesus, "Sapagkat lilitaw ang mga huwad na Kristo at mga huwad na propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan upang iligaw, kung maaari, maging ang mga hinirang."
Hindi ba't nakikita natin ito ngayon sa mga mapanlinlang na pangako ng globalismo? Mga kapatid, gusto ko sanang huminto sandali at tanungin kayo, saan kayo nanonood ngayon? Nasa Pilipinas ba kayo o sa ibang bahagi ng mundo? Kung nagustuhan ninyo ang ating pinag-uusapan, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaaring interesado rin sa mahahalagang paksang ito. Ngayon, balik tayo kay Kardinal Sarah. Ano ang kanyang partikular na mga pagtutol sa bagong kaayusang pandaigdig na sinasabi niya? Una, nakikita niya ito bilang isang sistematikong pagtatangka na alisin ang Diyos mula sa lipunan. Sa kanyang aklat na God or Nothing, sinabi niya, ang krisis ng kanluran ay isang krisis ng pananampalataya. Nakalimutan natin ang Diyos at ngayon ay gumagalaw tayo sa kadiliman. Ang globalistang agenda, sa kanyang pananaw, ay naglalayong palitan ang pananampalataya sa Diyos ng pananampalataya sa teknolohiya, progreso at material na kasaganaan. Ikalawa, binibigyang diin ni Kardinal Sarah ang pangangalaga sa pamilya bilang sentro ng kanyang pakikibaka laban sa globalismo. Ang pamilya ang pangunahing target ng atake mula sa mga puwersa ng sekularismo at relativismo, sabi niya. Ito ay dahil ang malusog na pamilya na nakaugat sa tradisyonal na mga halaga ay ang pinakamahusay na depensa laban sa isang kultura na naglalayong gawing produkto ang bawat aspeto ng buhay ng tao. Ang banal na kasulatan ay nagpapaalala sa atin sa Awit 127 talata, isang malibang ang Panginoon ang magtayo ng bahay, walang kabuluhan ang paggawa ng mga nagtayo nito. Gaano kaangkop ito sa ating panahon, kung saan ang mga globalistang puwersa ay nagsisikap na muling tukuyin ang pamilya sa kanilang sariling larawan? Sa pamamagitan ng kanyang mga libro, homilya at pakikipanayam, patuloy na nagbababala si Kardinal Sarah laban sa mapanlinlang na pangako ng globalismo. Ipinapaalala niya sa atin na ang totoong kalayaan ay matatagpuan lamang sa Diyos, hindi sa isang homogenisadong pandaigdigang kultura na naglalayong alisin ang ating partikular na pagkakakilanlan bilang mga bansa at bilang mga Kristiyano. Sa isang panayam noong 2017, sinabi ni Kardinal Sarah, ang globalismo ay naglalayong buwagin ang mga hangganan ng mga bansa, kultura at relihiyon. Ngunit sa proseso, binubuwag din nito ang tao mismo. Ito ay isang matinding babala na nangangailangan ng ating atensyon.
Ang simbahan ay hindi kailanman natakot sa globalisasyon sa anyo ng pagbabahagi ng mabuting balita sa buong mundo. Sa katunayan, ang salitang Katoliko mismo ay nangangahulugang universal. Ngunit may malaking pagkakaiba ang pagitan ng pagkakaroon ng isang pandaigdigang misyon para sa kaligtasan ng mga kaluluwa at ang pagtanggap sa isang globalistang agenda na naglalayong alisin ang ating pananampalataya at pagkakakilanlan. Sa Aklat ng Apokalipsis, Kabanata 13, talata 16 at 17, sinasabi sa atin, "At pinapangyari niya na ang lahat ay tumanggap ng isang tatak sa kanang kamay o sa noo, at upang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, liban na lamang kung siya ay may tatak." Hindi ba't ito'y nagpapaalala sa atin sa patuloy na paghimok sa isang pandaigdigang sistemang pinansyal at elektronikong pagsubaybay na magiging pundasyon ng bagong kaayusang pandaigdig? Ano ang maaari nating gawin bilang mga Katoliko upang labanan ang mga puwersa ng globalismo? Si Kardinal Sarah ay may malinaw na sagot. Ang pagbabalik sa Diyos ay ang tanging paraan para mailigtas ang kanluran at ang simbahan. Tinatawagan niya tayo na bumalik sa mga ugat ng ating pananampalataya, na labanan ang konsumerismo sa ating sariling buhay at ipagtanggol ang pamilya bilang pangunahing institusyon ng lipunan. Sa kanyang aklat na The Power of Silence, isinulat ni Kardinal Sarah, ang katahimikan ang tanging paraan upang malabanan ang ingay ng mundong ito. Sa mundong puno ng propaganda at mga kasinungalingan, ang paghahanap ng katahimikan ay nagiging isang rebolusyonaryong gawa na nagpapahintulot sa atin na marinig muli ang tinig ng Diyos. Sa katapusan ng ating pagninilay-nilay ngayon, nais kong hikayatin kayo na alamin pa ang tungkol sa mga aral ni Kardinal Sarah. Ang kanyang mga libro ay malalim at mayayaman sa mga pagkaunawa na magbibigay sa inyo ng mga kasangkapan upang unawain at labanan ang globalismo sa inyong sariling buhay at komunidad. Ano ang inyong saloobin tungkol sa mga babala ni Kardinal Sarah? Nararamdaman ba ninyo ang impluwensya ng globalismo sa inyong sariling komunidad? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba at ipagpatuloy natin ang mahalagang pag-uusap na ito. Tandaan na ang pinakamalaking kapangyarihan ng globalismo ay ang paniniwala nito na ito ay hindi maiiwasan. Ngunit bilang mga Katoliko, alam natin na ang tanging hindi maiiwasan ay ang katotohanan ng Ebanghelyo at ang pangwakas na tagumpay ni Kristo. "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay," sabi ni Jesus. Sa mga salitang ito, nakatagpo natin ang ating tunay na pagkakakilanlan at direksyon.
Hanggang sa ating susunod na pag-uusap, naway pagpalain kayo ng Diyos at patnubayan. Salamat sa inyong pakikinig.